Suportahan po natin sa mga mga kapanood dito ng mga kasuwerd dyan. Baka pwede niyong suportahan si Zaldy T V. Ay, ito po yung kanyang YouTube channel. Suportahan natin mga kasuwerd sa lahat ng mga small YouTuber dyan. Tulungan tayo. Yun.
Salamat po, mga kabubuyog. Uh, magandang araw mga kabubuyog. Nandito po ako ngayon sa Palms. Uh, meron po akong uh, kay Rizmar yun. Uh, meron po siyang dalawang box. I-split po namin yung kanyang StinglessBee. Nakikita niyo po mamaya yung pag ano ng pag-transfer sa box po ng StinglessBee.
Puno ng kalamansi, hitik na hitik sa bunga.
Dadagdagan mo lang para diretso lang taas.
Mm. Lipat mo na ito, ito lilipat mo.
Mm.
Uh, gagawa ka na ng ganito. Ito naman sasarhan mo.
Oo.
Ito naman siya pupunta.
Oo.
Vice versa.
Hmm, padami ng padami ano?
Oo, kaya gano'n. Kaya yung isa ba na, kaya inaano, pag kukuha ka ng pulot, may, may pulot na yun, pero hindi natagas eh, wala pa.
Oo. Mm.
Transfer ka lang. Ganun lang yung tendency niya.
Eh, madami siya ano, yung bilog, oo, propolis.
Propolis, honey, uh, honeycomb. Yun, ito yung pang ano niya, pang ito. Ano, ano ka, Kabubuyog, ito po yung pinaka bahay ng StinglessBee po. Ayan po, mag-split po kami. Para po makita niyo yung procedure. Ayan po yung bahay. Ayan po. Ito po yung hives niya. Ito po yung tatransfer namin. Ayan po. Kaya lang gamit po nito, ah, ito ang splitting tools. Yung knives. Ito yung mga tools niya. Para madali po, magbubutas po kayo. Gamitin nyo. Ito po yung sukat niya, medyas. Ayan. Napapasok ko ng tenga. Bagay, mahaba naman buhok niya.
Eh, nandun pa.
Transfer natin ha. Simulan mo na. Ano yung ano?
Ito yung propolis niya. Ito. Pero ito, nilagyan mo lang.
Nilagyan ko lang yun.
Ang laki naman ng kanyang ano. Tataba. Ito yung propolis niya. Ang liit ng butas. Ito yung i-splitin mo siya. Matigas ito eh.
Ah, hiwalay din pala yan.
Oh, hiwalay ito.
Ang dami nila. Ang dami.
Oh my God! Wow!
Nagpapol.
Siyempre, ito ang propolis, ito ang ayan, pinaka ano niya. Pwede natin ilipat ito. Ito, ito natin. Ito natin sa amin. Kaya makapit ang natin. Kaya lalagyan natin taklob. Lagyan natin. Ang tayo ka ng reyna.
May reyna din ba yan?
Oo, mm. Mm.
Ang reyna ililipat.
Hindi. Kasi mahalaga, may reyna, marami reyna yan.
Ah, madami reyna.
Reyna.
Maliliit ang propolis no, hindi kagaya ng mga ng mga wild bee malalaki.
Hindi pa kasi sila. Hmm.
Hindi ng propolis. Ililipat ba lahat yan?
Hindi, kasi titira natin.
Ah, magtitira ka ng ano?
Kasi para papatungan natin ito, para may history.
Hmm.
Splitting na naman yung kakain niya. Parang
Ano kung ano.
Alam, mahulog! Alam, mahulog!
Ano yung matigas na? Kahoy din.
Parang pinagkunan niya ng ano ito eh. Pinag-anuhan ng paklawin.
Hmm. Magaling wild din na.
Kaya meron, meron nagpaparami na.
Ano kayo ito?
Ito, pwede na.
Didenan ko.
So, ilalagay ko ng ano ng pinaka para lumipat ko.
Kambingan.
Eh, yung pinaka propolis. Pero yung pinaka ano, pinagkunan niya, wild din eh, oh.
Hmm, may kahoy pa eh.
Nagkakita eh. Hmm. Para ano niya. Yan, yan, yan. Taklob. May problema tumagat, may kurot din, parang di. Yan. Una,
Bago ka na.
hmm.
Kaya kuha ko pa ng patungan para may itabi.
Ito, ito po, oh. Ito po natin. Yan, ang propolis niya.
Oh my God! Wow!
Ay, oh. Buhay yan po, oh.
Hindi dapat tinakpan. Natin.
Marami din pala naman na
Propolis na.
isang
Ang dami na rin. Honey ko, pa, ano yung honey?
may
Ah, pwede, pwede mo nang anuhin yan, yung paa.
may honey. Sarap ba ang honey niyan?
Oo.
Makunat.
Yan, meron na. Yan ang honey niya, oh.
Sarap ng honey, maasim-asim.
Ganyan, ganyan ang, ganyan talaga ang honey niya.
Na! Maasim, maasim.
Yan, ganyan ang lasa niya, maasim-asim. Pero, mas maganda ang pagkakaano nito. Ang, ano ng honey niya.
Naman.
Yan.
Masarap ang honey. Parang may kalamansi na.
Mm.
Ang honey nito.
Sarap na.
Ito yung honey bread. Nasaan ba honey bread? Wala pa. Ito, ito, ito. Ito gagawa pa. Ito yung honey bread niya. Hmm. Ito, sa tayo ano. Ano?
May honey itong isang to. Tulo-tulo na.
Yun nga, tuloy-tuloy. Ayan. Yun ang honey.
May honey na itong isang to. Konti na lang.
Hmm.
Konti pa lang.
Ito masyadong ano, yun ang honey bread doon, yun, honey bread.
Yun daw po ang honey.
Honey bread. Mm.
Talagang propolis. Yun, ganyan siya.
Okay na hati yan.
Oh, yan, may tumulo na, meron na
Oo nga.
na. Dapat naman siya.
Nakakain din ba ano nito?
Ah, ang ginagawa dyan, oh, kinakain din yan. Ayun yung ginagawang balsamic vinegar.
Mm.
Hindi ko lang na ano pa eh.
Pero nakakain dito. Di ba yung bahay ng ano nakakain mismo yung bahay?
Oh, nakakain yan. Edible yan.
Sarap. Mm.
Hmm.
Sarap.
Hmm, yan nga.
<laughs> Kahit naman sa vlog mo.
<chuckles> Ang sarap daw po, sarap.
Ah. Masarap.
Oo, masarap.
Yan, yan, yan. Yan, yan.
Bago hindi natin na ano,
Baliktarin natin.
hindi, hindi natin naalis yung propolis na pinasa ko. Ay, naalis tayo.
Meron na nga yan, hindi ko.
Ay, sa itaas na babahay na naman. No?
Sabi, yung kaya siya nagtakot, may pipili naman.
Ay, oh, bababa naman, yung butas nga pala. No?
Hmm.
Ano,
Natin ang stingless bee.
Matamis na maasim-asim ang pulot.
Ganyan talaga siya.
Okay. Mhm.
Hindi siya kagaya ng malalaking bubuyog, no?
Nililipad sa ulo.
Ayan, ano yun?
Ay, bubutasin natin.
Hindi, may butas na siya.
Yun nga, ibig sabihin natin yung bara
Ano?
Hindi, ano nga. Saan natin?
Ayan, binubutasan. Mga kabubuyog.
Hindi, para makita natin yan.
Ayan ang kabubuyog talaga.
para dumaan.
Bee.
Ayan, oh. Yan, yan ang magiging ano niya. Pagpasok niya rito, pag napuno, yan, wala rin na siya nalaro.
Ah.
Kaya natin para ito mag-speed.
So, dag, pagka napuno yung taas, up split uli, ano?
Transfer na lang, oh, gano'n na lang siya.
Para dum habang dumami ng dumami.
Oo.
Okay lang yun, awang.
Ayos lang ah. Ay, hindi hindi sa
Hmm. Bagay, sa loob na magbabahay yan.
hindi, ere yung ano, yung walang ano, yung kabila nilapat. Muna mo bigyan mo pa, bigyan mo pa ng langis.
Ano ba, kakapit pa. Hmm, tabantuan ko na.
Oh, ano para hindi makita. Ba, baka makita.
Ah, okay.
Sabi mo.
Yan. Pwede na lang natin yung ano, kung malak, pag malakas na.
Paano yun?
Pwede ilipat niya ng mahina.
Dapat katabi yung pinanggalingan, pinagkuhanan.
Mm. Laging ganun. Ganyan ang procedure para yung ano, siyempre tingnan mo siya, are, oh, napasu, pinapasukan na siya. Parang isa. Kasi nandun yung kanya mga queen.
Hmm.
Ayan siya, ayan. Hindi ka na ano.
Hmm.
Ganun, tingnan mo, ang dami nasa lamesa natin. Oh. Kaya lang alaga ko siya lang.
Yun ah, kabubuyog. Nilalagyan ng langis para huwag langgamin.
Walang langgam kasi ba, kalaban nito langgam at butiki.
Kalaban ang langgam. Oh, ayun. Ah.
Dami pa naman butiki dito. Eh, pag may langis siguro, hindi na.
Hindi na.
Tsaka lagi ko naman binibisita ito eh.
Mm.
Hmm.
Oh.
Hindi.
Pakain ako ng aso.
Uh, ayan na po, naka-split na po namin yung bali dalawang box po yan.
Ah.
Yan po, oh, makikita nyo po, oh, buhay na buhay ang ano niyan.
Iba-vlog mo ulit yan
Stingless bee.
Oh.
pag ano na, mabuhay na, ano.
<chuckles> Magpasalamat ka kay sir.
Nagpapasalamat ko kay Rizmar, bawa po.
Thank you din, thank you.
Okay.
Hmm.
Para pag-anuhan namin yung kanyang uh, StinglessBee rito. Nandito po lang kami sa Palm. Nakikita niyo po mga kabubuyog, yan po. Makikita niyo buhay na siya. Uh, para makita niyo po, mag-like at mag-subscribe na lang kayo sa ZaldyTbee. Salamat po.
Okey.